Good morning mga loves. So today is Sunday. Nag-day off ako kahapon mga loves, and ngayon, um, Sunday nga magsisimba tayo. So ngayon yung dalawang beses na magsisimba ako na hindi ko kasama yung asawa ko mga loves. Kasi last week, nagsimba ako. Yun yung pinaka first time na hindi ko siya kasama, which is uh, mahirap talaga mga loves kasi anong tawag dito? Every time kasi na magsisimba ako mga loves, alam mo yung palagi ko siyang kasama. Uh, uh, ano kasi kami mga loves, alam mo yung kahit may edad na siya, hindi siya nag-a-act na parang may edad siya, parang ganun. So kahit nasa simbahan kayo mga loves, magkahawak kami ng kamay. <laughs> Yung parang ganun. So kumbaga, uh, last week medyo mahirap mga loves kasi, um, alam mo yun, naaala, palagi ko naman siyang naaalala like at literally every day talaga mga loves, sobrang mahirap. May mga days na Uh, may mga days na medyo okay ako, pero karamihan sa mga araw na mga dumadating mga loves is, alam mo yung pahirap siya ng pahirap. Pero uh, naniniwala kasi ako mga loves na kailangan kong malagpasan lahat ng bagay para, alam mo yung grieving pro- yung grieving process na kailangan mapagdaanan mo yung, uh, yung time na yon para mag-heal ka paunti-unti. And ayun. So, ngayon is Sunday. Magsisimba tayo mga loves. Mag magti-tea muna tayo. Medyo na ano na ako ngayon sa tea mga loves. Di na ako nagkakape. <laughs> Puro tea na lang ang ginagawa ko. So, timpla lang muna tayo ng tea bago tayo umalis. Magti-tea muna ako mga loves. Ayan. Nakatabi pa rin sa akin mga loves yung uh, rose na ginamit nung funeral niya. Kasi balak ko siyang ilagay sa isang ano. Gusto ko siyang i-ano mga loves. Parang i-reserve siya ba. Um, so yan, tinatabi ko muna habang hinihintay ko yung in-order ko sa Amazon. So habang naghihintay tayo ng time, kasi aga pa, seven fifteen seven fifteen pa lang mga loves. So mag-aano muna tayo. Magti-tea muna ako. Siguro alis ako mga seven fifteen. Ayun. Um, malapit na yung ika forty days ng asawa ko. Malapit na siya mga loves. Actually, wala na ako makitang ano mga loves. Wala na ako makitang black na isusuot na ubusan na ako. Pero naka-black naman ako ng ano. Kaya ayan, meron pa din, meron pa din tayong black na maisusuot kahit pa, kahit pa paano. Um, saka mag-blazer naman ako ng black mamaya. So, okay pa din yun. Marami mga nag-comment sa akin na pumayat ka. Yes po, pumayat talaga ako mga loves kasi simula nung nawala yung asawa ko. Sobrang hirap nung, nung first week, second week mga loves. Yun yung parang sobrang hirap na hirap ako. Kaya hindi ako masyadong nakakakain. Uh, bago siya mamatay mga loves, nasa seventy-one, seventy-two kilos ako. Tapos ngayon down to sixty-six kilos na. So medyo uh, nabawasan nga tayo ng timbang. Pero bumabawi naman ako ngayon mga loves. Nakakakain na ako. Uh, naka, nag, nagluluto na ako para sa sarili ko. Tapos nakakain na ako ng Uh, nakakakain ako ng medyo maayos mga loves. So, wag na kayo mag-alala sa akin. Um, okay naman ako. Sabi nga, it's okay not to be okay, di ba? So, okay tayo pero hindi tayo okay. Nagigets nyo ba? So, kumbaga nakaka-survive, nakaka-survive naman ako mga loves. Kaya, wag kayo mag-alala sa akin. Um, ang iniisip ko na lang palagi nandito, para, palagi nandito yung asawa ko, palagi ko siyang kasama. Alam niyo mga loves, sabihin niyo na na parang baliw ako, ganyan. Pero every time, kinakausap ko pa rin yung asawa ko mga loves, nandito, pagkakain ako, kinasabi ko, honey, let's eat, ganyan. Pag dumating ako sa bahay, good morning, hon, mga ganon. Kasi, uh, feeling ko kasi mga loves, kailangan ko yung pagdaanan yung mga ganong bagay. Kasi nga, hindi tayo sa in denial. So, kumbaga, parang nararamdaman pa kasi natin na nandito pa siya talaga. Yun yung ano ko mga loves, parang nandito pa siya sa, parang katabi ko lang siya, parang gano'n. <laughs> Although, hindi naman niya ako, hindi naman siya nagpaparamdam sa akin, hindi siya nagmumulto, yung parang gano'n. Ah, uh, pero hinag niya ako dalawang beses na mga loves. Alam mo yung pakiramdam na natulog ako mga loves, pero yung pakiramdam mo natulog ka na para kang gising, na merong yumakap sa'yo ng sobrang higpit. Hindi ko alam kung naniniwala kayo sa ganun mga loves, pero dalawang beses na yun na nangyayari sa akin na tulog ako pero pakiramdam ko gising ako kasi ramdam na ramdam ko yung higpit ng yakap niya. Ganon. <laughs> So, uh, dun sa ano niya yun mga loves, pakiramdam ko na uh, pinapaalala niya sa akin na okay siya, na wag akong mag-alala sa kanya. So, wag tayong ano, wag tayong umiyak. <laughs> Magtinalan tayo mga loves. Kaya lang, pinaano ko lang sa inyo mga loves na wag kayo mag-alala sa akin. Um, sinusubukan ko. Kinakaya mga loves kasi kailangan natin pagdaanan yung mga ganitong bagay. This is part of our life na we have to, alam mo yun, kailangan natin pagdaanan yung healing process. So, yun, uuwi tayo sa Pilipinas. Huwag kayo mag-alala. Hopefully next month, meron na akong ticket. Di ko na lang sasabihin <laughs> sa inyo mga loves. Basta next month, um, uuwi tayo sa Pilipinas and I really want to be with my family kasi kailangan, kailangan mga loves. And ayun. So yan mga loves, mamaya pala pupunta ako sa after ng church mga loves, uwi ako ng bahay and then after nun, pupunta ako sa friend ko.
So, let's go to church, mga loves. Wala na tayong Uber driver. <laughs> Ayan. So, ganun talaga. Tayo na lang ang um, uh, araw-araw na mamimiss ko talaga yung asawa ko, mga loves. Pero alam nyo, malaki yung tulong ng work, mga loves. Kasi pag nag-work ka, kahit papano nadidistract ka. Lalo na kasi kapag gabi, doon ako masyado talaga yung matindi yung lungkot ko kapag gabi, mga loves. Kaya, uh, buti na lang nag-work ako ng night shift. So, ang dami kong extra, extra shift, mga loves. <laughs> Extra pick-up shift. Which is, uh, I don't mind kasi nga, kailangan din mag-ipon na mag-ipon. <laughs> Medyo malaki ang nagastos natin, mga loves, nung ano, Nung, uh, alam niyo yun, nung nawala yung asawa ko, malaki na gastos natin sa funeral. Kasi ang funeral dito mga loves ay grabe, sobrang, sobrang mahal. Buti na lang talaga mga loves, merong ipon ng lola nyo. <laughs> Kaya, importante talaga pag nandito ka sa Amerika mga loves, meron kang sarili mong ipon. Para kung ano man yung may mangyari, meron kang madudukot in terms of, yung alam mo yung kapag kailangan na kailangan mo ng pera. So, ayun. Um, ang dami kong natututunan everyday. Like, alam mo yung independent ka na, wala ka nang ibang aasahan kundi yung sarili mo. And may mga nagtatanong mga love, sabi nila kung uh, hindi na ba ako babalik dito sa U S. Ang answer po is, hindi na. Doon na ako mag, uh, doon na ako mag-ano sa Pilipinas mga loves. Diyan na ako titira. Charot! <laughs> Hindi mga loves. <laughs> Dito pa rin ako. Babalik pa rin ako dito mga loves kasi I don't think, ano, parang feeling ko nandito na yung buhay ko, ganyan. Um, ayun, dito pa rin tayo. Magbabakasyon lang ako sa Pilipinas um, para makasama ko yung family ko. Pero babalik tayo dito mga loves kasi mahirap maging nurse sa ano, mahirap maging nurse sa Pilipinas. Siguro kung yung sahod ng nurse dito is kagaya sa sahod sa Pilipinas, siguro mag-i-stay ako sa Pinas. Pero hindi kasi ganun mga loves eh. Parang mahirap. So, <laughs> saka nakaprocess na yung papers ng family ko. Kaya, ayun. Kung pwede nga lang i-book na sila ng flight papunta dito, gagawin ko mga loves. Kaso hindi ganun kadaling makapunta dito sa U S. Kaya, mahirap mga loves. Kailangan talaga dumaan tayo sa ano, dumaan sa due process. At ganun-ganun lang mga loves, tapos na ang simba. Palm Wednesday ngayon mga loves. Kaya meron tayong ganito. Sa Pilipinas may mga design-design pa, pero dito ganyan lang siya mga loves. Oh. And so, happy Sunday everyone! Malamang sa malamang mapapanood nyo to, hindi na Sunday. <laughs> So, uwi na tayo. Pero bago tayo umuwi, maggagas muna ako mga loves. And then, after nun, papahinga na ako ng konti and then punta na ako dun sa uh, friend ko na ano siya mga loves, naka-work ko siya mga loves. So, uh, first time namin mag-hangout. <laughs> Sabi niya, ano, sabi niya, uh, punta raw ako sa bahay niya kasi, alam niyo, meron silang mga ano mga loves, um, parang A T V, parang ganon. So, pupunta tayo doon kasi wala naman tayong gagawin today. Yan. Sila Ate M J, nag-camping sila kahapon mga loves. So, hindi ako sumama kasi nag-work ako Friday, lumabas ako Saturday morning. So, sobrang antok ang lola nyo kaya hindi ako sumama.
Tapos na ako maggas mga loves. Punta muna tayo sa sementeryo. Daan muna tayo sa asawa ko. Kasi wala naman tayong ano, wala naman tayong gagawin. Madalas akong dumaan mga loves, mga every other day, mga ganun. So nag-uulan mga loves. Mga for the past few days, madaming tornado warning, mga ganyan. Puro umuulan, kaya yung part ng ano niya medyo baha pa nung, tin-, nung huling tinignan ko. So tignan natin ngayon mga loves. Hindi pa ako nagpapagawa ng headstone kasi hindi pa nila makakabit ngayon mga loves. Papagawa ako pagbalik ko na, uh, galing Pinas. Kasi parang ang ano doon, hihintayin pa nilang magsettle yung lupa kasi mga loves. Kasi ano yun, pag winter, kaka, uh, winter kasi mga loves ngayon, anong tawag dito? Pa spring pero malamig pa din. So, di pa ako nakakapagpagawa. Isa pa yun mga loves, yung headstone, super mahal. <laughs> So, punta muna natin siya. Ito mga loves, tinanggal na. May binili akong bulaklak nung isang araw, tinanggal na oh, kaagad nila. Eh, yung mga, ito yung mga rose, mga rose. Tapos ito yung mama, mama at papa niya. Ayan. Yan yung, yan yung mga headstone na sinasabi ko mga loves, ganyan. Di pa ako ma nagpapagawa kasi ihintay pang mag-settle yung, yung ground. So, ayan ang aking asawa. Ano, sobrang hangin ngayon. Uwi na ako sa bahay. And, maya-maya punta tayo sa, dun sa friend ko. So, papunta na ako sa friend ko mga loves. Magla-lunch muna yata kami and then after nun, uh, mag-A T V na. Ready, Bun Bun?
Bun's ready.
<laughs> She's my driver.
Hold on, baby.
<laughs>
Hold on.
I'm just gonna be the passenger.
Hopefully she stays. <laughs>
I'm the passenger princess. <laughs> Here's my driver. <laughs>
Okay.
Oh my God, where is that?
Oh my gosh!
What is happening? Grab my waist. Hold on tight. Oh yeah, you can hold that stick. Perfect. Okay, ready? Ready? Okay, May. You gotta really hold on here, okay?
Oh my gosh.
Okay, you got a good grip? You got a good grip?
No, no, no. First off, go put the selfie fucking stick up.
Oh, <laughs> Josh, it's okay.
Second of all, you have a second person on there. Think it over before you do.
I know. I told her hold on.
Go ahead and hop on with me.
Make sure the camera goes.
Let me get up here a little bit.
Go ahead and hop on here with me. She's not gonna put that selfie stick up.
Josh, Josh, it's all good.
Yep.
Look at that. <laughs> That's a good one. <laughs> Bon, can you do that? <laughs> Look! <laughs> At nakauwi na tayo mga loves. Tignan nyo ang aking buhok. May mga putik-putik pa. <laughs> Ayan mga loves. <laughs> So, nag-enjoy naman ako for today's video. Ayan, nakauwi na tayo. Maliligo na ako kasi tignan nyo yung mga putik-putik pa ang aking buhok. At nag-enjoy naman tayo ngayon. Nag-enjoy ako mga loves. Um, tinatry kong i-surround yung, yung sarili ko sa mga friend ko na nandito kasi sobrang dami kong mga ano mga loves. Dito ko napagtanto na sobrang dami nagmamahal sa akin na pag talaga gumawa ka ng maganda sa kapwa mo is, alam mo yung kapag time na kailangan mo sila, talagang lilitaw sila mga loves.
Kaya sobrang thankful ako, lalong-lalo sa mga kaibigan ko dito, lalong-lalo na sa mga ka-work ko mga loves, as in yung mga ka-work ko. Grabe yung pagmamahal na binigay nila sa akin mga loves. Sobra-sobrang pagmamahal. As in, emotional support. Sobrang, sobrang saludo ko sa kanila mga loves. So ayan, dito na natapos ang ating video at maliligo na ang lola niya. Thank you so much everybody. I'll see you again sa ating susunod na vlog. Bye!